dili lang ka no karili chuko ani ka kimchi ay eh. ang maayo lang ining ka kimchi kay wala siya physical abuse mo na giingon sa ubang mga tawo ang kwarta makita ra nya kang naa ka igsuon gani mo physical abuse nya istoryahan pa ta mga bati patak din sa una no, dili man ta ugo pag unsay mo mo lapos diri sa atong dalungan taritsura didto tawo man ta mm -mm. so pag hinahinay mo sa mga igsuon unta maluoy taon mo kay inyo mga igsuon sama ra pa ninyo Ug dili mo gustong indinhaon sa inyong maigsoon, ayaw po ninyo indinhaan inyong mga manghod, inyong mga igsoon, o inyong mga magulang. Ug ang inyong mga manghod, duoy, inosente, in taon barog mo, mga igsoon, mga magulang. di kayo magpauntoy-untoy mo sa untoy. -untoy, untoy. Magpagka-inosente pa mo sa manghod, kahilas. No? Ug ikaw, igsoon na kag makakita ka na huna-huna, utangan pa ka na ako, wala, tika panilngi, Matutpas atong ginikanan magbisan unsa mag magkinaunsa ang kalibutan igso unta o lagi igso unta kadaghan naman ka kapila, -utang, ang kapila na ang walay bayad kapila nakakapanistis. nagibalik balik-balik na nimo di pa nakahinumdum ka atong nagipa blatter pati ka kay ka mm karong gibuhat na pud nimo buhaton gani na nimo utro kay kaduha naman jud ni nga naa koy blatter diri sa among a nimo pulis na jud tabitso ha congrats kay imo jong napasakitan maayo imong manghod Uwag sa magulang din hang ubang mga magulang dias ubang mga pamilya pagtarong mo good luck